Exercise ka. Pero ang secret, try mo yung mga pakonti-konting exercise. Tawag nila dito, exercise snacks. Ibig sabihin, habang nakaupo ka 30 minutes sa office, o biglang tatayo ka, lakad ka muna konti, o baka mag-squat ka mga 10, diba? O mag-stretch-stretch ka, o akyat hagdanan ka ng mga 5 minutes, 10 minutes, tapos balik ulit sa trabaho. Sabihin, konting exercise paulit-ulit sa buong araw. Kasi bawat exercise natin, bababa ang blood sugar. Okay, pag mataas blood sugar mo nakuha, exercise mo lang, bababa yan. At pag nag-exercise ka, bababa ang timbang at magiging mas sensitive ang selula natin sa insulin. Ano ibig sabihin nito? Mas nag-exercise ka, yung kinakain mong mga glucose sugar, mas na-absorb ng katawan. Mas maganda yon. Tsaka mas nag-exercise ka, mas lalaki ang muscle. Pag may muscle tayo, mas gumagamit ng sugar. Mabilis bumaba. Ibig sabihin, ginagamit ng muscle mo. Okay? So, pag kumain ka na sa platong kanin, malaki naman muscle mo, ginagamit ng muscle mo, hindi tataas blood sugar mo. Pero kung wala kang muscle, puro taba, isang platong kanin, pwede tumaas ang blood sugar. So, regular exercise, ipilit, ilakad, yan, kahit lakad-lakad o galaw-galaw sa bahay, yung mga gawaing bahay, nakakapagod na yan. Number 2, kailangan bawasan yung rice talaga. Kanin, carbohydrates, di ba? Kanin, noodles, kanin puti. Pero basically, yung rice ang babawasan. Oh. So, hindi na pwede yung only rice, di ba? Mahilig tayo sa only rice with chicken. Dalawa, tatlong kanin, puro sabaw. Eh, nakaka-diabetes talaga to. Kaya dapat 1 cup rice lang kung kaya mo. Kung dati 2 cups ka, gawin mo 1 cup. Kung dati 1 cup ka, di bawasan mo pa konti, maliit na cup. Kasi yung kanin talaga, kanin puti, siya talaga mabilis magpataas. Mabilis magpataas ng blood sugar. At hindi lang kanin puti, ah. Maraming carbohydrates sa Pilipinas na hindi nyo alam, tulad ng lahat ng kakanin. Okay? Buko pie, makapuno pie, sapin-sapin, bibingka, puto, suman, kutsinta, lahat yun. Sugar lahat yun eh. Actually, yung puto nga, little low pa nga siguro. Pero ang point is, carbohydrates yun, sugar pa rin yun, nagpapataas yun. Okay? Mga sagugulaman, ako, arnibal, kahit coconut sugar. Coconut sugar is healthier, kaya lang matamis pa rin. Pag chinek mo blood sugar, matataas. So yan, na number 2, bawas sa carbohydrates, kanin, at yung mga matatamis, mga kakanin.
Number 3 tip para bumaba ang blood sugar, kumain ng maraming high fiber foods. Okay? High fiber foods, ibig sabihin maraming gulay. Okay? Mas marami ang gulay kasi kahit kumain ka ng maraming kangkong, kumain ka ng 2 tasang ampalaya, 2 tasang talbos, okay lang eh. Kahit basta gulay lang. Huwag lang masyado mamantika kasi high fiber siya. Para siyang maraming mga fiber. Itong mga fiber, pinapabagal niya yung pagpasok ng blood sugar. At bababa pa ang cholesterol mo. At mababa yung glycemic index ng gulay. Yan ang pwede. Okay? Vegetables and fruits. Mamaya, sasabihin ko anong klaseng vegetable. Pero syempre, ang pinakagusto natin, ampalaya, tsaka okra. Di ba? Sikat to, pampababa ng blood sugar. Ampalaya, okra, di-discuss natin mamaya. Number 4. Actually, itong number 4 tip ko, ito lang ang pinaka-tip ko. Palagay natin, may nakausap ako. Doc, may diabetes ako. Itong number 4 tip lang sasabihin ko sa kanila. Ano itong number 4 tip? Tubig lang. Okay? Kukulitin ako ng pasyente. Ano pwede ko inumin? Pwede bang diet soft drinks? Hindi, tubig lang. Pwede bang sports drink? Tubig lang. Pwede bang buko, Doc? Buko healthy? Tubig lang. Sinabi na nga tubig, ang kulit eh. Pwede bang kape? Gusto mo black coffee? Oh, black coffee, walang sugar. Tsaa, pwede tsaa, pero wala ng honey, wala ng asukal. Okay? Alam ko, healthy ang honey, pero pag diabetic, wag na lang. So, ang sagot ko laging tubig. Okay? Hindi iced tea, hindi soft drinks, hindi juice, hindi energy drinks. <clears throat> Kasi lahat nitong iba may calories. Okay? Nakakataba itong iba. Ang pinakawala lang talaga sa lahat, tubig. So, tubig lang. Diba? Pag pinilit mo sa soft drinks, kahit diet drinks, hindi rin maganda. Tataas din. Yun lang, subukan nyo para hindi rin tumaba. Number 5, yung portion control. Ito mahirap to, <laughs> portion control. Sabihin, kung ano kakainin mo, lagay mo na sa plato mo, naka-portion na. Ako pag kumakain ako, kinocompute ko. Kanin, ito. Ulam, ito. 2 piraso nito, 2 piraso nito, konting sabaw, yun na. Hindi ka na dadagdag kasi kakakwento, dagdag ka ng dagdag. Implement portion control. Tingnan mo yung kakainin mo, wala nang dukot-dukot. Ito si Doc Liza, dukot ng dukot eh.
Hindi na niya alam, nakailan dukot na siya. Para ma-maintain yung weight, okay? Lalo na sa tumatanda. Pag kayo ay over 50 years old, makikita nyo, yung dati, nung bata kayo, dalawang platong kanin kayo kumain, hindi kayo tumataba. Pero pag 50 na kayo, isang platong kanin na lang, 1 cup rice na lang kayo, tataba pa rin kayo. Kasi mabagal na metabolism ng nagkakaedad. Bukod dito, lumiliit ang muscle ng kakaedad. Pag maliit ang muscle, hindi na ma-absorb yung glucose. Hindi na nagagamit kaya tumataba. Iwas sa all you can eat, di ba? Yan ang tip number 5 natin, portion control. Tingnan yung label, dahan-dahan sa pagkain para hindi tumaba. Number 6, pumili ng pagkaing mababa sa glycemic index. O, ibig sabihin nito, i-shortcut ko na lang, pumili ng prutas na good fruits. Okay? Actually, lahat naman ng prutas healthy, pero may mga prutas na quote-unquote bawal na sa diabetes, di ba? Ano yung medyo bawal? Grapes, napaka-healthy ng grapes. Kaya lang, pag diabetic ka, siguro 6 na piraso lang. Mangga, healthy ang mangga, vitamin C. <laughs> Pero kung magmamangga ka, diabetic ka, siguro isang pisngi lang. Isang pisngi lang. Hindi pwede isang buo. Pakwan, nako, hindi pwede sobrang tamis na pakwan. Pinya, ang tamis din lahat yan. So, yan yung mga bawal. Raisins. So, yung mga matatamis talaga na prutas, halos bawal din. Tataas ang blood sugar mo. Yan daw, yan ang turo ng isang classmate ko sa Amerika. Sabi niya, yan ang number 1 pagkakamali ng mga diabetic. Oras na chinek yung blood sugar nila, super taas. Bakit? Kumain ng mangga, kumain ng grapes, kumain ng prutas, kala nila healthy. Healthy nga, pero sa diabetic, hindi po pwede marami. Anong prutas lang pwede sa diabetic? Mansanas, apple lang. Kumain ka maraming apple, okay. Pears, konti. Suha, konti. Apple, pear, suha. Hindi lang po pwede. Apple lang ang <laughs> pinaka-pwede. Apple, nakakababa sa diabetes. And saging, isa, dalawang saging pwede. Huwag lang overripe. Bawal ang sobrang tamis. So yan, choose good fruits. Diyan nagkakamali ang karamihan ng diabetic, kaya pataas ng pataas blood sugar. Number 1, ayaw magtubig. Yung sinabi ko sa inyo, yung number 4, ayaw magtubig. And number 6, yung prutas ina-unli nila. Unli.
Kaya number 7, para masolusyonan itong tumataas, gusto nyo, di ba, makontrol yung blood sugar, walang gamot. Number 7, kailangan i-monitor yung blood sugar. Okay? Meron nga ngayon sa ibang bansa, yung naka-automatic, naka-monitor na eh. O, nakapasok na yung needle. Pero tayo, paano pag-monitor? Hindi lang dapat yung fasting blood sugar, di ba? Chinek natin sa umaga, bagong gising, ang blood sugar. Dapat i-check mo rin 2 hours after eating. Bago kumain, i-check mo blood sugar. 2 hours after eating, i-check mo ang blood sugar. Kasi minsan, bago ka kumain, normal. Pero after eating, ang taas ng blood sugar, 200, 250, 260. Ibig sabihin, may problema. Pag kumain ka pala ng konting sugar lang, konting kanin lang, tumataas na siya eh. So, ina-adjust yun. Either babawasan mo yung kain mo, hindi ka na pwede na tatlong kain lang sa isang araw. Yung 3 meals mo, gawin mo ng 5. So, hatiin mo na yung lunch mo. Yung lunch mo, kalahat, half cup rice na lang. So, yung half cup mo, baka i-merienda mo na lang. So, hinihiwalay-hiwalay mo para hindi masyado tumaas. Or kung may gamot nga, pati yung insulin, binibigay din 3 times a day. Mahirap naman may gamot na. So, monitor blood sugar level para lang malaman kung saan ka nagkakamali, sa matatamis, sa prutas, sa kakanin, makaka-adjust ka ngayon. Number 8, bawas sa stress. Okay, minsan yung sobrang trabaho, sobrang puyat. Pag na-stress tayo, tataas ang cortisol. Cortisol is a steroid, tataas ang blood sugar. Tataas yung glucagon, pareho nakakataas ng blood sugar. So yung mas nag-exercise, mas relax, mas nagme-meditate, walang stress, bumababa ang blood sugar. Tsaka yung iwas sakit, oras na may sakit kayo, nagkalagnat-lagnat, ganyan, tumataas din ang blood sugar niyan. So, mas bantay. Number 9, kailangan mahaba ang tulog. May pag-aaral to. Mas maganda tulog mo sa gabi, mas mababa ang blood sugar. Mas puyat, tataas ang blood sugar, tataas ang blood pressure, tataas ang heart rate. So, yung puyat, connected to stress and tulog. Mas mahaba tulog, mas hindi ka magugutom, at mas bababa ang blood sugar. Maraming pag-aaral to. Okay? Iwas na rin sa caffeine, alcohol. Alam niyo na to, alcohol, smoking. Hindi ko na sasabihin. Alcohol, malakas ang calories ng alcohol. Beer, nako. Malakas ang beer. Red wine, nako, matamis ang red wine, beer. Sabi ko nga, tubig eh. Ang hirap nga kausap eh. Sinabi na nga eh, tubig, pero iba ayaw ng tubig. O di lemon water mo na lang konti.
Number 9 is quality sleep. Number 10, may konting pag-aaral dito sa number 10, yung pagkain mataas sa magnesium, pagkain mataas sa chromium. Merong mga medical studies. Although not so big, dito sa magnesium, medyo may konting pag-aaral. Magnesium foods, dark green leafy vegetables, pumpkin seeds, kalabasa, buto, tuna, konting dark chocolate, maliit lang saging, avocado, beans. Actually, yun ang mga may magnesium. Yung chromium, ganun din, fruits, vegetables. So, ito minsan yung mga healthy foods pa rin naman to. Number 11, out of 14 to. Number 11, ito may konting pag-aaral sa suka, sukang puti. Okay, apple cider vinegar, pero kung sa Pilipinas, sukang puti lang meron, pwede rin naman. Ang pagtimpla nito doon sa pag-aaral nila, 2 kutsaritang apple cider vinegar or sukang puti, hinahalo sa isang basong tubig, iniinom nila before lunch and before dinner. Or kung 2 kutsarita, eh, ayaw mo ihalo sa tubig, pangit ang lasa, halo mo na lang sa isda o sa salad. In short, kung gusto nyo ng healthy sausawan sa diabetic, ang healthy sausawan, suka, kalamansi, yun lang. Suka, kalamansi, gusto mo sili, pwede. Ano bawal sa diabetes? Ketchup. Sobrang tamis ang ketchup. Ano, yung mga Thousand Island, kahit patis, toyo, bagoong, ay maalat din, ma-high blood din. So yun lang, sausawan mo suka at kalamansi. I-try mo. Kahit sa nilagang baka o imbis na patis, subukan mo na lang kalamansi, di ba? So apple cider vinegar. May konti pag-aaral. Number 12, tulad na sinabi ko, yung ampalaya. Ampalaya is pampababa talaga. Ampalaya, meron siya talagang component na nakakababa ng blood sugar. Actually, may isang pag-aaral, kumain ka ng maraming ampalaya, parang uminom ka na ng isang glibenclamide, gamot to sa diabetes eh. So, nakakababa yung ampalaya, yung okra din nakakababa. Pero ikain na lang, kainin na lang. Hindi na yung binababad pa sa tubig na tinuturo nila. Number 13, tulad na sinabi ko, pinakamagandang prutas sa'yo, 1 apple a day. Kaya nga, an apple a day keeps the doctor away, di ba? Di ba? Tunay yan. May pag-aaral, yung taong kumakain ng mansanas every day, mababa ang blood sugar. Parang 22% less diabetes. Iba, iba ang apple. Tapos secret sa apple, hugasan mo maigi, kainin mo konti yung balat.
Kahit matigas yung balat. O, mahirap lang maghanap ng apple na malasa eh. O, kasi kung pangit yung apple, eh, hindi rin makain. Bakit maganda apple? Maraming polyphenols, antioxidant, maraming fiber, lahat nakakababa ng blood sugar. Kaya nga, an apple a day keeps the doctor away. Maganda kasi talaga yung apple. And now, lastly, number 14 is yung mga probiotics. Probiotics, ang problema kasi sa yogurt natin, dapat yung mga unsweetened. Ang mga yogurt natin kasi, ang tamis eh. So, hindi rin pwede sa diabetic. Yung mga kimchi, sauerkraut, or yung mga supplement na probiotic. O, mga supplement na probiotic. Kasi yung mga ibang probiotic natin, masyado matamis. Kahit sabihin mo, Yakult, matamis. Pwede naman, healthy ka lang, matamis eh. Oo. So, yun lang. Okay? So, ito po, pag susundin nyo itong mga steps, basically, more exercise. Sinasabi ko sa inyo, inom tubig lang. Wala na ibang klase na matatamis, tubig. Tapos yung prutas, apple, pears, at suha, dun lang tayo iikot. Tapos normal kain, wag mo lang dadamihan. Pag nagawa mo to, I'm sure makokontrol ang diabetes mo. Okay? Sana nakatulong to. Comment na lang kayo kung one day makontrol nyo yung diabetes nyo. Pero kailangan i-check nyo maigi. Check nyo yung fasting blood sugar at isa pa pala, check nyo yung last na to, hemoglobin A1C. Ganun po pag-request, hemoglobin A1C. Kasi itong test na to, mas mabisa pa siya sa fasting blood sugar. Ang fasting blood sugar, isang araw lang yun eh. Hindi ka lang kumain ng ilang araw, mababa na fasting blood sugar mo. Pero itong hemoglobin A1C, siya ang blood sugar mo for 3 months. Ibig sabihin, walang daya. Makikita ano level ng blood sugar mo sa loob ng 3 buwan. So pag hemoglobin A1C mo mataas, diabetic. Pero kung hemoglobin A1C mo mababa, maayos yung ginagawa niyo. Sana po nakatulong to. Iwas tayo sa diabetes, takot tayo sa diabetes, parami ng parami ng diabetes sa buong mundo kasi pataba ng pataba yung tao at puro mga processed at unhealthy foods. Salamat po. Share po natin.